Matagal taon na po eh.
Ano ba? Ba't gumagano ka? Ano ba? Paano ba?
Hindi po, kasi pa naglalakad po ako nung mga nakaraan po, tabingi po. Ewan ko po kung nadamay, hindi ko po alam kung nadamay na po, hindi po ako nakapagpa-x-ray po eh.
Lumalaglag. Gumaga. Kasama na yung kabila eh, yung taas eh. Eh, ano ba nangyari sa'yo?
Ito po yung naglakad lang po ako nung sa amin po ng malayo. Tapos eh, parang hindi ko po alam kung natapilok po ako nun eh.
Yung ano?
Hindi ko na rin po kasi maalala kasi ilang taon na po eh.
May tatlong piraso pa naman dun.
Okay. Eh, anong sumasakit sa'yo?
Ito po, tapos pag ano po, nahirapan po maglakad.
Ang ganun na siya maglakad minsan masarap.
Eh, ano, nakaganon oh.
Mm.
Ayun po.
Kaya
Ilang taong ka ng ganyan? Isa?
isang taon na.
Isa po. Opo.
Sige. Upo ka dyan. Isang taon ka ng ganyan.
Eh, siya lang po nagsabi sa akin po nung ano eh.
<laughs> Lagi ako nanonood eh.
Sinend niya lang.
Taga saan po kayo?
Taga Nitang po. Pero kasi ito taga ano, pinaluwas ko pa. Galing Gabaldon.
Gabaldon.
Nitang, Quezon City.
Kilala mo yung mga berdad sa Gabaldon? Relax ka lang. Laglag mo lang. Yan. Saan ka banda sa Gabaldon?
Malapit po sa Neos.
Neos? Alam mo yung mga taniman ng sibuyasan doon?
Ay, sa Ligaya po yun.
Oo. Doon sila.
Hindi ko, hindi ko po, hindi po ako nadadayo doon.
Malayo yun. Bundukan na yun, eh, no?
Mga thirty minutes po.
Oo. Parang kainita. Ay, ay, boy. Angat mo.
Ay,
Idol, ano mo, kailangan mo mag-reduce-reduce ka, ha?
Ay, nagbawas na po ba?
Tayo ka. Magbawas-bawas ka. Bumibigat ka, nahihirapan ka maglakad.
Oo.
Higa kang patiyaya.
Sarap niyan.
Wala ka na maalala, naglakad ka lang ng malayo. Ito na, nagkandalumpo-lumpo na yung buong katawan mo.
Opo. Eh, nung, nung unang linggo po nung nag-ano po eh, hindi na po makalakad po eh.
Kaya nga eh, naglakad ka lang, ano ba na...
Tumagal, pag matagal din siya umupo, talagang ga- pagtayo niya na ganun na.
Oh. Relax lang. Lambutan mo lang. Oh, tagilid ka. Pag ganito, pag ganito. Relax lang. Isa.
Ano ba? Kabilang side. Sino yung nandyan? Sino ba?
Yung magpuputok.
Ha?
Yung magpuputok. Yung ano ko eh. Puto. Yung lagi dumadaan dyan. Tapos yung sinabi niya, ano, nila kahapon.
Ano? Relax lang. Hindi kaya humingi. May iniinom ka bang mga gamot, tol?
Wala po.
Ano nangyari sa'yo sa... May skin disease ka?
Ay, yung
Ano nangyari sa'yo?
Hindi ko na rin po alam eh. Sinasagot ko na lang po eh.
Hindi ka pa nagpa-check?
Nung ano po, kaso wala pa pong result po.
Ha?
Wala pa pong result.
Okay. Oo, meron kang mga ano yun. Dito kasi makikita rin yun. Hmm? Oo, may parang gumaspang na ano eh. Pero siyempre baka may ibang epekto sa kanya, baka may tinitake siyang gamot, baka nakaka-apekto na sa mga vein niya. Ano, na kumaka.
Mm.
Pag kumakat yan o naiirita siya, baka may tinitake siya. Wala ka namang ganon, tinitake?
Wala po.
Okay.
Alak lang po eh.
Alak lang? Na-over ka na sa alak, kaya nalulumpo ka na. Baka nung naglakad ka, lasing ka eh.
Hindi po.
Bakit? Ano oras ba? Ha?
three five, four three five.
Hindi na ako aabot.
Taas mo yung balakang mo, sir. Balakang, sir. Okay.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
Kaya po.
Pag ginanyan ko yung tuhod mo, masakit? Wala. Sa kabila.
Wala po. Ito lang po ang masakit eh. Nasa likod po.
Dito.
Opo.
Relax lang ha.
Sciatica. Oh, hindi mo may ganon?
Masakit po.
Sciatica ka. Kaya pala, oh. Mag-stretching ka, idol. Ayan, oh. Ganyan, oh. Kaya pala, sciatica to. Masakit na yung balakang mo, tinitiis mo. Tingin pa rin. Okay. Ganyan lang pag matutulog ka. Okay. Pag tatayo ka dyan, mapupunta. Tagilid ka. Oh, baba mo to, tukod mo yung siko mo, tukod mo yan. Ganyan ang pagtayo. Okay? Kaya pala, ano mo eh, hindi na mainat oh. Tapos imamassage mo yung ano mo. Pag mag-e-exercise ka, ganito. Hanap ka ng patungan, oh. Haplusan mo muna ng pau yung mga muscle-muscle mo. Tapos unti-unti mong ganunin, oh. Yung kaya mo lang. Pag kaya, oh. Tapos balik. Double purpose yan pati dun, oh. Okay? Kabilaan. three, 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 three. Okay? Diyan ka lang. Hmm. Sige nga, lakad ka. Yeah. Lakad. Yeah, lakad.
Lakad ako.
Oh. Wala nang mabigat. Mabilis na.
Oo nga po eh.
Hindi lang ka ganun.
<laughs>
<laughs> Ano nangyayari sa'yo?
Hindi kaya kailangan talaga mag
Eh.
Kailangan talaga medyo mag-diet-diet ka rin, ha?
ano rin.
Opo.
Gulay-gulay mo na, idol. Tapos ay tinuro ko sa stretching. Tapos ganito nga.
Stretching.
Nga. One, kabila. Pagising mo sa umaga, ganun, ha?
Opo.
Para mabilis kang makarecover. Para yan, maubos naman ko.
Pero makakapagbuhat po ba ako ng ano nun?
Ano?
Ng kunyari po mga semento, mabigat po eh.
Mabigat.
Bakit?
Kasi may ginagawa po kasing bahay po sa amin eh. Ah, sige po.
Malulumpo ka yan, idol. Maniwala ka sa akin. Sabi mo ako nagsabi.
Sige po.
Wala. Ganun ka na nga, eh. Pa. Diyos ko naman. Huwag mo sirain yung katawan mo.
Tini tinitiis-tiis ko na lang po eh.
Bata pa naman.
Kaya nga eh. Sabi mo ako nagsabi, malulumpo ka niyan, idol. Nagsisimula na nga, tigas na lang dito mo. Kita mo, hindi mo may ganun, oh.
Opo.
Tapos yung lakad mo, kanina ganun, oh. Para ka na-stroke. Tama yung balikat.
Mhm.
Maawa ka sa sarili mo, idol. Eh, Nandiy- yung trabaho nandyan lang yan, kailangan mo muna makarecover. Ngayon ka pala nakakaano, recover, oh. Tapos simento, ang bigat-bigat nun. Okay?
Okey.
Hayaan mo muna sila, sabi mo, nagti-therapy ako, masakit yung balakang ko, masakit yung dito ko. Laglag yung balikat ko, pupuwersahin ko yung sarili ko. Eh ngayon pa lang tayo kumukuha ng ano, pagkakataon makarecover ka, sana makarecover ka agad. Huwag ka muna magbuhat. Kung tat, sabihin nyo, utos-utosan niya na lang, ako na lang bibili. Pwede magbubuhat, hindi. Okay? Sige, huwag ka naman.
Mga ano yun kaya, master? Pag